St. Jude na naman, oh. Galing tayo. 10K. Dltb ko. Sa 1803. Oh. Sawa. Gladiator. Oh, hataw. Peñafrancia, Volvo. Alps. Yun, Super Lines. Sino RK? Ayan, mga truck. Sabay din ng mga bus dyan, ah. Peñafrancia. Dalawa Peñafrancia, oh, hataw. Parehas RM. Sino RM? Ayan, good morning, paalis na po kami dito sa Talipan. First trip po kami sa Talipan, 2:40 a.m. Pilarte Buendia, oh. Yan, lilima yung aming pasahero, lilima. Sakay na po kayo, sakay na, sakay na. Paalis na tayo, 2:40 na. 2:40 na, 2:40. Yan, mga kasabayan natin yung mga bus na galing Bicol. Pero, yun, oh, slippery bus ng Isarog. Bicol, Isarog. Pati Bragais, may aircon na rin, no? Dati puro ordinary lang yan. High gear. Yan, may nagmamadali, may nagmamadali. Oh, hataw na hataw ito. Ano kaya ito? Super Lines pala. 970 galing tayo ito. Scania, Our Lady of Peñafrancia. Tayo, be!
Ang pasahero, lima, no? Lilima yan. 51, 3. Pasok po, ma'am, pasok. Paksol muna tayo. Maghihintay tayo ng pasahero. Walang pasahero sa Candelaria. Ay, nasa Candelaria na kami. Yung lima namin pasahero ay nadagdagan na ng dalawa. Bali, pito ang aming pasahero. Yan, smooth na smooth pa rin ang tunog ng makina nitong 722. Talagang kondisyon. Pa-13 araw na po akong nabiyahe sa 722. Talagang pag maingat ang driver at hindi masyado kaskasero, hataw magpatakbo, madalang masira ang makina. Ayan. Night trip, yan ang mga night trip natin. 501. Ngayon po ay umpisa ng aming 24 hours na biyahe. Ibig sabihin, may napila alas 10 hanggang alas 11, alas 11 hanggang alas 12, alas 12 hanggang alauna, at alauna hanggang alas 2. So, ang first trip ay alas 3. Yan, mag-uumpisa na yung first trip. Regular trips na yan, yung kasunod na pila alas 3. Kalakalahating oras naman ang pagitan nun. Nakagitna pala eh. Natumba ko yung truck ko.
Nabot na yung ano.
Tumba.
Pwede siguro pababa yan.
Buti wala doon sa gitna ng daanan.
Nasa turbina na kami, nasa turbina na. 19 na lang yung diretsyo namin. Yan, pagsasakay ka ng ordinary, Tabaco, Legazpi. Yan, nakapila, Bubis, at saka ito, Piñas. Pa-Legazpi yan, pa-Legazpi. Tabaco. Dito yan sa turbina. Oh, dami pang balance. Pang isang linggo pa yung balance, ano? Ay, baba, Magallanes na, Magallanes. Magallanes, gising na. Baba dyan, Magallanes. Magallanes. Magallanes na. Mga dalang Magallanes. Yeah. Ayan, Terminal Buendia.
Ano. Good evening. Nandito ko sa loob ng 815. Yan, King Long to. King Long, High Decker. Ito, pulang-pulang hairdress. Ayan. DLTB 815. So yan, naka 3 ways na kami. Medyo sala ang biyahe namin. 3 ways ay 23 lang. Hindi umabot sa quota na 25 to. So babalik pa po kami pa 4 ways. Pa 4 ways. Yan, mga alas 9 po ang alis namin dito sa Buendia. So kahit nasa ay may kita pa rin kami dyan. Basic at 8 oras na overtime. At saka kung makakakota naman sa 4 ways, sa 33, yan, lalaki-laki ang kita namin. At madadagdagan yung aming porsyento. Pag di po kasi nakakota, 1.5 lang ang driver. Tapos ay 1% ng conductor. Ibig sabihin, 10,000 ay 150 lang ang porsyento. Sa ang driver, sa conductor ay 100. So pagka kami naka 30 mil, ay 450 lang yung sa driver at 300 sa akin. Kung makakakota naman, 900. Mata times 2 yung porsyento, mata times 2 yan. So kaya kailangan naming makakota. Yan, umpisa na po yung aming 24 hours kaninang madaling araw. October 6 kanina madaling araw, ayan. May napila na ng 10 to 11, 11 to 12, 12 to 1 at saka 1 to 2. Tapos ay yung first trip ay 3 o'clock. Yan, sunod-sunod na po yan. Pag alas ng first trip, kalakalating oras na po yan. Ano, isang gabi po ay may natulungan na naman tayong isang matandang babae na naglalakad. So yan, pinara kami. Nang paghinto namin ay wala daw siyang pamasahe. So sabi ko, wala pong problema, sakay po kayo. Yan, pinasakay ko po namin. At nakahingi pa ng konting tulong doon sa kapwa niya pasahero. Yan, pinanghingi po natin ng konting tulong. So may nagbigay naman. Siya daw po ay pauwi pa ng General Luna, Quezon. Ayan, malayo-layo pa po yan sa Lucena. Yan po ay sa Bundok Peninsula. Third District ng Quezon yan. Yan, General Luna, Quezon.
Yan, nakakaawa naman yung matanda at pinuntahan daw yung kanyang mga anak ay hindi naman natagpuan. So nung pabalik siya ay naubusan na ng pamasahe. Kaya naglakad siya mula doon sa Gisgis hanggang Barangay Sampaloc, Sariaya, Quezon. So may para kami at ilibre natin hanggang Grand Central ng Lucena. Pagbaba doon, pinasis ko doon sa mga cooler ng van at naisakay naman. So sana ay nasa na maayos ng kalagayan si nanay yung ating natulungan. Yan, shout out sa lahat ng subscriber. Magandang gabi po sa inyong lahat. Nawa ay nakapaghapunan na kayo. Yung iba namang pauwi sa kanilang mga bahay-bahay galing trabaho, yan, mag-ingat po tayo. Mga nakamotor, nakabike, nakakotse, etc. Yan, naglalakad. Yan, mag-ingat po tayo sa ating pag-uwi para tayo ay safe, buong buo, walang bawas na dadating sa ating mga bahay-bahay. So yun lang po at maraming salamat. Magandang gabi po, magandang gabi. Salamat Tatay Tony, Nanay Nori sa bigay mo sa amin kaninang turon. Yan, shoutout na rin si Sir Dexter Masangkay, Randy DC, Archie De Luna, Norky Igops, JP Vargas Manggale, Julian Garcia. Yan, shoutout Melvin Salazar, Sir Darwin Yulidas, Jason Paggadwan, Aris Jumarang, Jober Rosales, Nelmar Monasterial. Yan, magandang gabi po sa inyong lahat. William Dacer at saka mga taga Uncle John's dyan. Eh, Sir Francisco Dan, Mr. Pakitong Moscow One Hitter, Jerry Gabading, Reste Polar, Alex Arenas, Alma Arenas, yan, Romeo Sareno, yan, magandang gabi po sa inyo lahat. Magandang gabi. Yan lang po at maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat. Yung mga hindi pa nagsusubscribe, yan, Jeffrey Morley Vlog TV lang, Katiket Vlog TV. Yan, subscribe na po kayo para mapanood nyo aking mga video araw-araw. Yan.